Magandang gabi sa inyong lahat, mga kagayyem. Narito na naman tayo. Oras na naman ng ating duty. <clears throat> Pagdating natin dito, tayo ay mag-iikot na naman, mga kagayyem. Isa-isahin natin na naman ang mga classroom, baka may mga nakabukas. Mga bintana. Double check natin isa-isa yan. Mga nakakandado. Ganito po ang ginagawa natin gabi-gabi, mga kagayyem. Pagdating natin dito sa school, tayo ay mag-iikot. Sinisigurado natin walang mga nakabukas o mga gripo. Ito. Madilim. Isisindi muna natin yung ilaw. Malapit na naman ang undas, mga kagayyem. Sigurado marami na naman tayong mararamdaman dito. Mga nagpaparamdam. Gusto nang manakot, pero hihingin lang pala ang password ng wifi, gaya ng white lady. <laughs> Ayan, kagayyem. Tapos yung umiiyak na bata, naghahanap lang pala ng gatas. Ay, andito yung <clears throat> alaga nating aso, tagabantay dito sa gilid. Yan, lahat yan, kagayyem. Ay, nakabukas na naman to. May nakialam na naman mga bata. Ang ganda ng buwan. Ayan, mga kagayyem. Alam nyo ba na sa tuwing sumasapit ang araw ng mga patay ay marami tayong mga nararamdamang mga kakaiba dito. Minsan may mararamdaman kang naglalarong mga bata. Pinapagalitan ko na nga lang sila minsan, "Tumahimik kayo, magpatulog kayo, bantay kayo dyan pag may darating na mga taong magnanakaw." <laughs> Sabi ko, pabiro para hindi lang ako matakot.
Meron din yung yan sa mga ano, yung umaalulong yung mga aso. Meron pa yung madaling araw, alas 3. Pagdating ko ng ano, bubuksan ko yung pintuan doon sa may kantin dati. Umalulong yung aso tapos biglang patay sindi yung mga ilaw. Kaya hindi ko na pinapansin yun. Ayan mga kagayyem. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood at manonood pa, sa lahat ng ating mga suporta dito sa taga-suporta dito sa YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga kaibigan ko na solid followers. Hindi ko na kayo babanggitin isa-isa kasi madami na kayo. Shout out na lang sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat sa inyong suporta, walang sawang suporta. Sana'y i-like at i-follow po ang aking YouTube channel at pa-subscribe na rin mga kagayyem. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. <clears throat>